Mga kaibigan, kung mahilig kayo sa kulturang Pilipino, kailangan niyo itong marinig. Ang paggalang sa mga nakatanda hindi lang bang basta tradisyon, ito'y paraan ng pamuhay natin. Dito sa atin, napakahalaga ng pagrespeto sa mga elder. Isa sa mga magandang tradisyon natin ay ang pagmamano, yung pagkuha ng kamay ng nakatatanda at paglapat nito sa noo. Simbolo ito ng malalim na paggalang at pasasalamat. Ang paggamit ng po at opo sa pakikipag-usap ay nagpapakita rin ng pagpapakumbaba at respeto. Ang pakikinig sa kanilang mga payo at pag-aalaga sa kanilang kalusugan ay isa pang paraan para pahalagahan ang kanilang karunungan. Sa pamamagitan ng mahinahong pakikipag-usap at pag-iwas sa mga argumento, napapanatili nating magalang at makabuluhan ang ating pakikisalamuha. Ang mga tradisyong ito, hindi lang nagpapatibay ng ating samahan, kundi nagpapanatili ring buhay ng ating mayamang kultura. Kaya, patuloy nating igalang at mahalin ang ating mga nakatatanda.